Hey guys, meron na po tayong official design at official specs ng Infinix Note 50. Yan na po ang magiging official design guys ng Infinix Note 50. Di ko lang po alam kung nagagandahan po kayo dyan. Pero hindi po ako nagagandahan sa kanya. Di hamak na mas maganda po ang design ng Infinix Note 40 series para sa akin, kung design lang po ang pag-uusapan. Di ko lang sure guys kung nauubusan na ba ng idea si Infinix kung ano po yung mga i-design nila sa mga smartphone nila. Pero at least guys, nag-iisip po sila Infinix. Dahil ibang smartphone brands, eh hindi po sila nagbabago ng mga design po ng mga smartphone nila. Maybe yung specs niya guys is maganda. Tara tingnan po natin. Sa display meron po siyang 6.78 inches na merong AMOLED display at 144 Hz na refresh rate. Ang masakit lang dito guys, Helio G100 pa rin po yung processor niya. Sa camera naka 50 megapixel po siya with OIS. Hindi ko lang po sure kung ultra wide ba yung 8 megapixel niya dito sa may likod pa. Saka 32 megapixel na front selfie camera. Hindi ko na alam guys kung hanggang kailan ba nila i-recycle ang Helio G100. Dahil mula pa po ng Infinix Note 11S. Parang 2021 pa po yata yon. Eh naka G96 na po sila. Hanggang 2025 na. Still ganyan pa rin po yung mga performance ng mga smartphone nila. Ang pinaka-highlight lang po ng Infinix Note 50 ngayon is itong oblong na ilaw niya sa may likod at yung kanyang build quality. Din naka metal frame po siya at IP64 na ratings. Naka dual JBL speaker din po siya. Saka tumaas na rin ng konti yung kanyang battery na merong 52 mAh. Mukhang hindi pa po nakikipagsabayan si Infinix sa mga pataasan po ng mga battery. Dahil sila Realme guys, saka sila Redmi, eh matataas na po yung mga battery nila ngayon. Well guys, hintayin na lang natin yan. Baka sakaling mura po yan pagka dumating na. Sa mga may budget po dyan na kulang 10,000 sa isang smartphone, mahirap po talagang umasa kayo ng mas malakas sa processor. Puro Helio G99 at Helio G100 lang po yung mga smartphone na makukuha natin sa mga kulang 10,000 na presyo ngayon. Nasa lagpas 10,000 to 20,000 guys, yung mga exciting na mga smartphone ngayon. Handun po yung mga magagandang smartphone na meron mga upgraded na mga specs. Dahil meron na rin pong balita sa magiging processor ng Infinix GT30 Pro. Abangan na lang natin yan sa mga susunod na linggo pa. I-update ko rin po kayo dyan. Comment ka na lang guys kung ang smartphone mo ngayon is meron G96 to G100 na mga smartphone. Dahil kung sakali man po ganyan yung mga processor ng smartphone nyo ngayon, eh hindi pa rin po worth it magpalit dito sa maparating po na Infinix Note 50. Yun lang guys yung mabilis na update natin. Thanks for watching. Ching.